Isang malawak na lambak na natatakpan ng tuyong tubig at maalikabok na mga buto. Ang buong katahimikan, ni ang bulong ng hangin. Biglang isang ingay, ang mga buto ay nagsimulang gumalaw upang magsama-sama. Lumalaki ang mga kalamnan at bubuo ang mga anyo ng balat. Sa loob ng ilang sandali, ang buong hukbo ay buhay at humihinga. Mukhang isang eksena mula sa isang horror o science fiction na pelikula. Ngunit hindi. Sa katunayan, ito ay isang makapangyarihang pangitain sa Biblia na naganap libu-libong taon na ang nakalilipas. At ang pinakakahangahangang bagay, ito ay may malaking kinalaman sa iyong buhay ngayon. Si Ezekiel ay isang lalaking nasa desperado na sitwasyon. Isipin ito, isa kang propeta, ngunit malayo ka sa iyong tahanan, ipinatapon sa ibang bansa. Ang kanyang mga tao, ang mga Israelita, ay nasakop at dinalang bihag sa Babylonia. Lahat ng alam at mahal nila ay naiwan. Para bang nagwakas ang kanilang mundo, na nagkahiwalay ang mga pamilya, nawasak ang templo, at ang lupang pangako ay nasa kamay na ng mga dayuhan. Maiisip mo ang panghihina ng loob, ang matinding kalungkutan. Marami ang naniniwala na ang lahat ay nawala, na ang Diyos ay pinabayaan sila at nawala ng pag-asa. Sa ganitong senaryo ng ganap na pagkatiwangwang nagpasya ang Diyos na kumilos. Mayroon siyang makapangyarihang mensahe na nais iparating at pinili niya si Ezekiel bilang kanyang tagapagsalita. Ngunit hindi ito basta-bastang mensahe, sa mga salita lamang. Hindi gagamit ang Diyos ng isang imaheng napakalakas, nakagigimbal, na walang makakalimutan kailanman. Nagsisimula ang aming kwento tulad nito, si Ezekiel, marahil sa anumang partikular na araw, nang hindi inaasahan ang anumang hindi pangkaraniwang bagay, ay biglang naramdaman ang kamay ng Panginoon sa kanya. Naranasan mo na ba ang pakiramdam na may gagawin ang Diyos na malaki, isang bagay na magpapabago sa lahat? Ang propeta ay ginagabayan ng Espiritu, sa isang kisap mata, ay dinadala sa isang lugar na tila diretso mula sa kanyang pinakamasamang bangungot. Nasa harap niya ang isang napakalawak na lambak. Ngunit hindi ito isang lambak na puno ng mga halaman o buha. Hindi ito ay lambak ng mga buto ng kamatayan. Mga buto sa lahat ng dako, libo-libo, marahil milyon-milyon, na pinaputi ng araw at nakakalat sa lupa, na parang isang kakilakilabot na labanan ang nangyari noon pa man. Nakakabingi ang katahimikan, walang ibon na umaawit, ni umugong ang insect. Tanging hangin lang ang umiihip sa mga nasira. Naramdaman siguro ni Ezekiel ang lamig sa kanyang gulugod. Ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito? Bakit siya dinala ng Diyos sa isang tiwangwang na lugar? Hindi niya alam iyon, ngunit malapit na niyang masaksihan ang isa sa mga pinakadakilang himala na naitala sa Biblia. Ang lambak na iyon ay hindi lamang isang bukas na sementeryo. Ito ay isang makapangyarihang simbolo ng espiritual na estado ng mga tao ng Israel, patay, desperado, nakalimutan. Ngunit malapit nang ipakita ng Diyos na kahit na sa pinakaimposibleng mga sitwasyon, maaari siyang magbigay ng buhay. At ang pinakahindi kapani-paniwalang bagay ay ang kwentong ito, ay hindi natigil sa nakaraan. Direkta siyang nakikipag-usap sa amin ngayon. Ilang beses na nating naramdaman ang ganito, tulad ng ating mga pag-asa, ating mga pangarap, at ang ating pananampalataya ay kasing tuyo ng mga butong iyon. Parang wala ng solusyon. Ngunit maghintay at tingnan kung ano ang gagawin ng Diyos sa lambak na iyon.
Dahil kung ano ang ginawa niya doon, magagawa rin niya sa iyong buhay. Handa ka na bang makita ang imposibleng mangyari? Naroon si Ezekiel, nakatayo sa gitna ng nakakatakot na lambak na iyon, na napapaligiran ng mga tuyong buto sa lahat ng dako. Nariyan ang mapang-aping katahimikan, nabasag lamang ng hanging umiihip sa mga nasira. Siguradong tumitibok ang iyong puso, at sinusubukan ng iyong isip na iproseso ang nakikita ng iyong mga mata. Sa sandaling ito ng pagkabigla at pagkalito, tinanong siya ng Diyos ng isang tanong, "Anak ng tao, mabubuhay ba ang mga butong ito?" Isipin ang epekto ng tanong na iyon. Para bang sinasalungat ng Diyos, hindi lamang ang lohika, kundi ang lahat ng batas ng kalikasan na alam natin. Ang mga tuyong buto, nakalantad sa araw at hangin, sino ang nakakaalam kung gaano katagal nabubuhay muli? Imposible naman, di ba? Ngunit si Ezekiel ay isang espesyal na propeta. Nakita ko ang Diyos na gumawa ng mga hindi kapani-paniwalang bagay noon. Alam niya na sa Diyos, ang mga tuntunin ng posible at imposible ay hindi naangkop sa parehong paraan. Sa halip na mahulog sa bitag ng pagbibigay ng agarang hindi, tumugon siya ng may nakakagulat na karunungan. "Ah, Panginoong Diyos, ikaw lamang ang nakakaalam." Para bang sinasabi ni Ezekiel, "Tingnan mo, Panginoon, kung ako ang bahala o sinumang tao, sasabihin kong walang pagkakataon. Pero hindi ka limitado tulad namin. Kung hihilingin mo, dapat kang magtanong. May iniisip ka. Ta sabihin mo sa akin kung ano ang plano mong gawin." Ang tugon na ito mula kay Ezekiel ay isang magandang aral para sa atin. Ilang beses natin tinitingnan ang isang sitwasyon sa ating buhay at mabilis na naghihinuha na walang solusyon. Isang kasal na tila hindi na mababawi, isang panaginip. Inilibing ng maraming taon, isang sakit na sinasabi ng mga doktor na walang lunas, isang sitwasyon sa pananalapi na tila isang hukay na walang kalaliman, ito ang sarili nating mga lambak ng mga tuyong buto at iyon ang pagdating ng Diyos at itatanong sa atin ang parehong tanong, mabubuhay pa ba siya? Ang una nating reaksyon ay maaring hindi makapaniwala, marahil ay pagkairita. Anong ibig mong sabihin, Diyos? Hindi mo ba nakikitang walang ibang paraan? Ngunit paano kung, tulad ni Ezekiel, matuto tayong tumugon, ikaw lang ang nakakaalam. Ang ating espiritual na paglalakbay, kapag tayo ay bumaling sa Diyos, ay bihirang nagsasangkot ng kagya at kumpletong pagbabago. Sa halip, ito ay isang unti-unting paglalakad. Una, ang mga pangunahing estruktura ng ating pananampalataya ay nabuo, tulad ng mga buto na nagsasama-sama. Sinisimulan nating maunawaan ang mga pangunahing katotohanan ng Ebanghelyo sa pamamagitan ng paglinang ng mga gawi sa pananalangin at pagbabasa ng Biblia. Habang nangyayari ito, nagkakaroon ng lakas at flexibility ang ating pananampalataya, tulad ng mga kalamnan at liti. Inilalapat namin ang aming natutunan sa iba-ibang larangan ng buhay, at ang aming mga paniniwala ay nasubok, nagiging mas matatag. Sa wakas, habang natatakpan ng balat ang katawan, ang ating bagong pagkakakilanlan kay Kristo ay makikita sa mundo. Ang ating pagkatao ay nababago, ang mga relasyon ay apektado at ang ating impluensya ay lumalaki. Ngunit sa kabila ng hindi kapanipaniwalang prosesong ito, may kulang pa rin na mahalaga, hininga ng buhay ng Diyos. Ito ay nagpapaalala sa atin na kahit gaano tayo magsikap at umunlad, Ang tunay na buhay ay nagmumula lamang sa Diyos. Hindi natin kayang mag-isa. Ang unti-unting pagbabago ay nagtuturo sa atin ng pasensya at tiyaga. Minsan nadidismaya tayo dahil sa kawalan ng pag-unlad at gusto natin ng agarang pagbabago. Ngunit kadalasang pinipili ng Diyos na magtrabaho sa paglipas ng panahon, hakbang-hakbang. Nagbibigay ito sa atin ng pag-asa, kahit na pakiramdam natin ay nagsisimula pa lang ang ating paglalakbay o kapag nananalangin tayo para sa iba na lumalayo sa pananampalataya. Maaaring gumagawa ang Diyos sa likod ng mga eksena, inihahanda ang lupa para sa nakikitang pagbabago. Si Ezekiel, sa kasukdulan ng kanyang pangitain, ay nakakita ng anatomikong perpektong mga katawan, ngunit walang buhay. Pagkatapos ay inutusan siya ng Diyos na manghula sa espiritu at nang sumunod si Ezekiel, ang hininga ng buhay ay pumasok sa mga katawan na iyon, na ginagawa silang isang makapangyarihang hukbo. Itinuturo nito sa atin na hindi sapat na magkaroon ng tamang istruktura o gawin ang mga tamang bagay sa labas. Kung wala ang espiritu ng Diyos, tayo ay parang walang buhay na mga katawan. Maaari tayong magsimba, magbasa ng Biblia, at maglingkod. Ngunit kung wala ang espiritu, ang lahat ng ito ay parang mga katawan na walang kaluluwa. Ang episode na ito ay nagpapaalala sa atin ng ating lubos na pag-asa sa Diyos. Ang tunay na buhay, kapangyarihan at bisa sa kaharian ay nagmumula lamang sa Kanya. Pinili ng Diyos na gamitin si Ezekiel bilang isang instrumento upang magbigay ng buhay, na nagpapakita na bagaman ang buhay ay nagmula sa Diyos lamang, madalas niyang ginagamit ang mga tao bilang mga instrumento ng kanyang kapangyarihan. Ito ay may malalim na implikasyon sa ating buhay panalangin at ministeryo. Kapag nananalangin tayo para sa muling pagkabuhay, para sa nawala o nasira, esensyal na ginagawa natin ang ginawa ni Ezekiel, pagtawag sa Espiritu ng Diyos upang bigyan ng buhay. Mag-isip tungkol sa mga bahagi ng iyong buhay na tila patay o hindi gumagalaw. Maaaring ito ay kasal, propesyonal na buhay, ministeryo sa simbahan, o maging ang iyong sariling espiritual na landas. Maaaring ang kailangan mo ay hindi higit na pagsisikap, kundi higit sa Espiritu ng Diyos. Kung tayo ay magsisimulang manalangin tulad ni Ezekiel, na humihiling sa banal na Espiritu na dumating at magbigay ng buhay kung saan may kamatayan, ang Diyos, na huminga ng buhay sa mga tuyong buto, ay nais na i-renew at buhayin ang iyong buhay ngayon. Matapos ang kahanga-hangang tanawin ng muling pagkabuhay ng mga tuyong buto, ipinaliwanag ng Diyos ang kahulugan ng pangitain. Ang mga butong iyon ay kumakatawan sa mga tao ng Israel, na nadama na desperado at nahiwalay sa Diyos. Gayunpaman, ipinangako niya ang ganap na pagpapanumbalik, hindi lamang pisikal kundi maging espiritual at emosyonal. Kung paanong ibinalik ng Diyos ang Israel sa kanilang lupain, ipinangako niya na ililigtas tayo mula sa kawalan ng pag-asa at bibigyan tayo ng bagong buhay sa pamamagitan ng Espiritu. Itinuturo nito ang gawain ni Kristo at ang kaloob ng banal na Espiritu, na nagbibigay sa atin ng bagong buhay, na nagbabago sa atin mula sa loob palabas.
Ang mga himala sa ating buhay, malaki man o maliit, ay mga buhay na patotoo ng katangian at kapangyarihan ng Diyos. Kapag iniligtas niya tayo sa mga imposibleng sitwasyon, inihahayag niya ang kanyang sarili, hindi lamang sa atin, kundi sa mundong nakapaligid sa atin. Ang pangitain ng mga tuyong buto ay nagtuturo sa atin na walang higit pa sa kapangyarihan ng Diyos sa pagpapanumbalik. Walang sitwasyong napakadesperado na hindi niya ito mabubuhay muli. Ang Diyos ay hindi lamang nangangako na ibabalik ang mga tuyong buto, ngunit siya ay nakatuon sa isang ganap at radikal na pagpapanumbalik. Para sa Israel, ito ay nangangahulugan ng pagpapanumbalik ng kanilang pagkakakilanlan bilang isang piniling bayan at ang katuparan ng banal na layunin. Para sa atin, nangangahulugan ito na kayang baguhin ng Diyos, kahit na ang pinakadesperadong mga pangyayari. Ang pangako ng Diyos na ilabas tayo sa ating mga libingan ay malalim at personal. Marami sa atin, sa isang punto, ay nakadarama na nakulong sa libingan ng depresyon, mga adiksyon, nasirang relasyon, mga pagkabigo sa karera, o mga krisis ng pananampalataya. Ang banal na pangako ay maaari niyang iligtas tayo mula sa mga sitwasyong ito. Ngunit higit pa ito sa simpleng pag-alis sa atin sa mahihirap na panahon, ibinabalik din tayo ng Diyos sa layunin, pagpapala, at lapit sa Kanya na palaging orihinal na plan. Nangangako siya na ilalagay ang Kanyang espiritu sa loob natin, na nagdudulot ng malalim na pagbabagong panloob. Para sa mga Kristiyano, ang pangakong ito ay direktang tumutukoy sa gawain ni Jesucristo at sa kaloob ng banal na Espiritu. Hindi lamang tayo pinatawad, kundi tayo rin ay napuno ng sariling buhay ng Diyos. Ang banal na Espiritu, sa loob natin, ang garantiya ng ating ganap na pagpapanumbalik, ang kapangyarihang nagpapahintulot sa atin na mamuhay ng masaganang buhay na ipinangako ni Jesus. Ang pagpapanumbalik ng Diyos ay sumasaklaw sa lahat ng aspeto ng ating buhay, espiritual, emosyonal, relasyon, at maging pisika. Hindi siya nasisiyahan sa pansamantala o mababaw na solusyon. Nais niya tayong ganap na ibalik, ibalik tayo sa ating orihinal na layunin. Marahil, sa ating buhay, may mga lugar na tila hindi nalutas, mga nasirang relasyon o mga pangarap na namatay. Ang pangako ng Diyos ay kaya niyang ibalik kahit ang mga bahaging ito. Gayunpaman, hindi palaging nangyayari ang pagpapanumbalik tulad ng inaasahan natin. Sa halip na ayusin ang nasira, minsan ay gumagawa ang Diyos ng isang bagay na ganap na bago at mas mabuti pa. Isipin si Joseph, na hindi lamang kinuha mula sa bilangguan, kundi itinaas sa isang posisyon ng hindi maisip na autoridad. Ang pangakong ito ng pagpapanumbalik ay humahamon sa atin na huwag manirahan sa mas mababa sa pinakamabuting kalooban ng Diyos para sa ating buhay. Madaling masanay sa sakit at tumanggap ng mas mababa sa kung ano ang mayroon siya para sa atin. Ngunit tinawag tayo ng Diyos na lumabas sa mga libingan na ito at maranasan ang kabuuan ng kanyang pagpapanumbalik. Ang pangakong ito ay mayroon ding kolektibong implikasyon. Tulad ng ipinangako ng Diyos na ibalik ang buong bansang Israel, nais niyang ibalik ang buong pamilya, simbahan at komunidad. Tayo ay tinawag na maging mga ahente ng panunumbalik na ito, na nagdadala ng pag-asa at pagbabagong kapangyarihan ng Diyos sa mga libingan sa ating paligid. Lubos tayong magtitiwala sa pangakong ito ng pagpapanumbalik at hayaan ang Diyos na buhayin tayo mula sa ating mga libingan, puspusin tayo ng kanyang espiritu, at gamitin tayo upang dalhin ang panunumbalik sa isang wasak na mundo. Ang parehong Diyos na nagbangon ng hukbo mula sa lambak ng mga tuyong buto ay tiyak na makapagpapanumbalik ng bawat aspeto ng ating buhay sa kanyang kaluwalhatian. Kapag binuksan ng Diyos ang ating mga libingan at itinaas tayo, inihayag niya ang kanyang kapangyarihan at kalikasan. Ito ay hindi isang maliit na detalye, ito ang kasukdulan ng pangitain ni Ezekiel. Ang buong proseso, nagsasama-sama ang mga buto, nahuhubog ang mga katawan, at ang hininga ng buhay na nagbibigay buhay sa buong hukbo, ay nagsisilbing ipakita kung sino talaga ang Diyos. Kapag ginawa niya ang mga imposibleng himalang ito, na nagbibigay buhay sa mga patay, sa wakas ay tunay na kilala siya ng kanyang mga tao. Ito ay hindi lamang tungkol sa makita ang kanyang kapangyarihan sa pagkilos, ngunit ang pag-unawa sa kanyang kakanyahan. Kadalasan sa mga pinakadesperadong sandali, sa mga tuyong lambak ng ating buhay, na tunay nating nakikilala ang Diyos. Sa mga sitwasyon kung saan nawala ang lahat ng ating pag-asa, at wala na tayong mabaling saan pinili ng Diyos na ihayag ang kanyang sarili sa isang makapangyarihan at hindi mapag-alinlangan ng paraan. Kung paanong naranasan nina Sadrach, Mesach, at Abednego ang presensya ng Diyos sa hurno, o habang nakita ni Daniel ang kapangyarihang proteksyon ng Diyos sa yungib ng mga leon, o sa wakas ay naunawaan ni Jonas ang banal na awa sa tiyan ng malaking isda, hinahamon din tayong makita ang ating mga pakikibaka bilang mga pagkakataon upang makilala ang Diyos ng mas malalim. Ang kaaliwan ay nagmumula sa katiyakang ginagamit ng Diyos ang lahat ng bagay, maging ang pinakamatinding kahirapan, upang ihayag ang kanyang sarili sa atin. Walang nasasayang sa kanyang mga kama. Ang bawat pakikibaka, bawat pagkabigo, bawat sandali ng kawalan ng pag-asa ay maaaring maging pagkakataon para sa Diyos na ipakita ang kanyang kapangyarihan at karakter. Ang pagkilala sa Diyos ay higit pa sa intelektual na kaalaman, ito ay isang matalik na karanasan na nagmumula sa pagkakita sa Diyos na kumilos sa mga paraan na sumasalungat sa paliwanag ng tao. Ang landas ng pananampalataya ay hindi lamang tungkol sa kung ano ang ginagawa natin para sa Diyos, ngunit tungkol sa malalim na pagkilala sa Kanya. Madalas tayong nakatutok ng husto sa paglilingkod sa Kanya, na nakakalimutan natin na ang pangunahing layunin ay ang tunay na makilala siya. Isa pa, ang pagkilala sa Diyos ay hindi lamang para sa ating pansariling kapakanan. Kapag naranasan natin ang kanyang pag-ibig at kapangyarihang makapagpapanumbalik, tayo ay nagiging buhay na mga saksi ng kanyang pagkatao sa harap ng mundo. Itinuturo ng ating kwento ng pagpapanumbalik ang iba sa Diyos. Habang iniisip mo ito, isipin ang mga lambak ng mga tuyong buto na kinakaharap mo ngayon. Marahil ito ay isang hindi na mababawi na nasirang relasyon, isang hindi napapanatiling sitwasyon sa pananalapi, isang labanan sa pagkagumon na tila walang katapusan, o isang krisis ng pananampalataya na nagdulot sa iyo ng pakiramdam na walang laman. Paano kung, sa halip na tingnan ang mga sitwasyong ito bilang simpleng mga problema, nakita mo ang mga ito bilang mga pagkakataon upang makilala ang Diyos sa mas malalim na paraan? Paano kung nagsimula tayong manalangin, hindi lamang para sa mga solusyon, ngunit pa sa isang mas malaking paghahayag kung sino ang Diyos sa gitna ng ating mga pakikibaka. Ang parehong Diyos na nagbigay buhay sa isang lambak ng mga tuyong buto ay gustong ihayag ang kanyang sarili sa iyo ngayon. Nais niyang makilala mo siya, hindi bilang isang teolohikong konsepto, kundi bilang isang buhay at makapangyarihang katotohanan. Maaari tayong, tulad ng mga tao ng Israel, ay dumating sa puntong sabihin ng may pananalig, "Ngayon alam ko na na ikaw ang Panginoon," hindi dahil nabasa o narinig natin ang tungkol sa Kanya, ngunit dahil nakita natin ang Kanyang makapangyarihang gawain sa ating sarili. Buha. Binabago tayo ng matalik na kaalamang ito tungkol sa Diyos at pinupuno tayo ng hindi natitinag na pagtitiwala sa Kanyang kapangyarihan at pag-ibig, kahit na sa pinakamahihirap na lambak na ating kinakaharap.